Balik kulungan an sarong High Value Individual o HVI, makalihis na makuhaan nin 11 milyong pisong kantidad nin shabu sa pigkasang buy-bust operation sa Zone 2, Barangay Odicon, Pasacao, Camarines Sur, ala 1:45 nin hapon kaining Sabado. Binisto an HVI na si Ronald Ilustre E. Rubio, 41 anyos, may live-in partner, warang trabaho asin residente kan parehong lugar. Sigon kay Police Major Alan Lopez, an acting chief of police kan Pasacao Municipal Police Station, kan nakaagi pang Marso kan tutukan ninda an hiro kan suspetsado, hasta sa ikasar kan operatiba an operasyon na nagresulta sa pagkakakumpiskar kan 200 gramo nin iligal na droga na nagkakantidad nin 1,360,000 pesos.
Petsa 10 po, nagkaroon tayo ng pagkakataon na mag-conduct ng buy-bust operation. Na kung saan po, ma'am, ay nakapag-transact ang poseur buyer natin through sa ating mga na-establish na mga confidential informant. Nakapag-transact po ng nasa 100 grams na illegal drugs. And upon searching doon sa tao, nakuha pa sa kanyang possession and control yung isang another 100 grams of illegal drugs.
Dugang pa ni Lopez, naging matrayumpo an saindang operasyon katuwang ang Provincial Intelligence Unit, Provincial Public Drug Enforcement Unit, First Provincial Mobile Force Company, PDEA Bicol, asin kan mismong mga residente sa lugar.
Una, ma'am, pinagsisimulan ng transaksyon niyan galing sa Manila, Batangas, sa Manila. Doon siya kumukuha ng kanyang illegal na produkto at dinadala dito sa Bicol, dito sa atin, sa Pasacao at sa mga karatig bayan. And Pamplona, Milaor, and Minalabac area.
Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad an suspek asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.